Nako, eto na naman etong si Mister Bato dela Rosa. Napakamalisyoso daw ng mga kababayan natin. Merong bago kasi siyang pahayag. Ito yung kanyang sinisigurado. Ito yung kanyang sinisigurado kay Sara Duterte. Tungkol ito sa security. Ano ho, na itong si Sara Duterte na mukhang yung iba ay i-relieve or papalitan. Hmm. So eto, uh, bago yan, nauna na po na kumalat yung balita na kuno nga ay may relasyon etong dalawang ito, si Bato dela Rosa at si Sara Duterte. Kasi yung mga ganitong klaseng pahayag, senador ka ng bayan, sana. May trabaho ka, alam mo. Hmm? Tapos gusto mong magsilbi pa bilang security ni Sara Duterte? Bakit kasi? Di ba? Ano to? Ka-O A yan po ba to, Mister Bato dela Rosa? Or sadyang meron kayong concern kasi totoo yung sinasabi ng mga netizens na may relasyon kayo? Yun ba yan? <laughs> Anyway, kasi sabi niya, sasamahan daw niya si Sara Duterte hanggang dulo. Hmm. Sabi nung una, netong si Bato, uh, kaya daw niyang ibigay ang kanyang buhay kay uh, Digong. Pwede siyang mamatay or kaya niyang magpakamatay para lamang kay Digong. So ngayon naman, eto hanggang dulo daw ay sasamahan si Sara Duterte. Alam niyo po ba kung nasaan yung dulo nitong lahat ng ito? Impyerno! <laughs> Diba? Diba nasabi ni Sara Duterte rin? Hmm, sinigurado niya na itong si Bato dela Rosa. Uh, ito'y kaugnay nga sa pagtanggal ng ilang Vice Presidential Security uh, ni Sara Duterte. Hindi ko siya iiwan. Sasamahan ko siya hanggang dulo kung sakali man daw natanggalan nga daw siya ng security or bawasan ng seguridad or security. Ganyan po kalala. Hmm. Ganyan kalala ang mga katulad ni Mister Bato dela Rosa, isang senador. Pero ang pinagsisilbihan, napakalinaw na ito, ang pinagsisilbihan ay ang Vice President, ay ang mga Duterte. Mm-hmm. <laughs> Good luck. Alam natin eh, alam ng sambayanan, alam rin ni Bato sa sarili niya na ito na yung kanyang huling halakhak. Wala na siyang ihahalakhak. Hindi na siya makakapasok, hindi siya tal- siguradong laglag na siya sa pagkasenador. At uh, siguro ang huli niyang pwedeng gawin na lang ay harapin talaga yung kanyang mga kaso, lalo na po sa I C C at yung iba pa. Good luck!